Na ang sabi ng Lord, patuloy akong gumawa ng mabuti. Patuloy tayong gumawa ng mabuti. Ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Ang sabi ng Lord sa akin dito, nung binasa ko muli, Rency, gusto mo pangako. Gusto mo yung good news. Pero nasaan ang pagsunod? Nasaan ang kusang loob na pagtulong? So I confess kay Pastor, patawarin mo ako, may mga pagkakataon, nakikisakay lang ako sa'yo, sumusunod lang ako sa'yo dahil yun ang sabi mo. Pero yung kusang loob na buong puso na magpakain sa mga nagugutom, tulungan ng mahihirap, hindi sa lahat ng pagkakataon, buong buo, nakasama mo ako. So I confess to Him, I confess to God. And thank you, God, kasi ni-reveal niya yung karumihan ng aking puso. Suffering is meant to impact other people's lives. Alam niyo po, noong pong nasa situation ako habang nag-iintay ng resulta, habang punong-puno ng takot, punong-puno ng lungkot, ang dami rin pong ni-reveal sa akin ni God. Ang dami niya sa akin binigay na dapat kong gawin. At ang commitment ko kay God, Lord, whatever the result will be, susunod po ako sa abot ng aking lakas, sa abot ng aking pag-iisip. Whatever the result will be. At nung moment na yon, naunawaan ko rin na kaya ako pinapadanas ng Panginoon sa hirap na yon, nang sa gayon, kahit katiting na porsyento, maramdaman ko at maranasan ko yung hirap ng mga taong nagdurusa. Hirap ng mga taong nagdurusa hindi lamang sa cancer, hindi lamang sa mga matitinding karamdaman, ngunit maging ang mga taong nagugutom, nahihirapan, puno ng problema, puno ng pasakit, at hindi lang physical na karamdaman, maging emotional at mental. Kasi kahit ako po mismo, matindi yung anxiety at ng aking asawa naranasan. So naiintindihan ko, Lord, ito pala yun. Kaya pala ikaw, Panginoon, naiintindihan mo kami. Kasi ikaw mismo, naranasan mo. Nahirapan ka. But ang totoo niyan, wala naman ako sa kalingkingan ng hirap na dinanas ng Panginoon.
Saturday night, lumabas yung P E T scan result. Binuksan ni Pastor Alan. At ang laking gulat ko dahil bigla na lamang po siyang napahiyaw at napaiyak. Ang sabi niya sa akin, Rency, wala kang cancer. Hindi po yung history ko ng primary complex ng bata nandun. Lahat ng kondisyon na meron po ako, yung resulta po ng M R I, na meron po akong slip disc, may pamamaga po yung aking likod, na kailangan ko po ng therapy, kailangan ko po ng steroid injection nandun. Meron po akong, <laughs> sorry na no, pero sabi nga nung isang kaibigan ko, huwag mo na papakyawin, pastora. Hu-, ha-, hayaan niyo po, dito na po mapuputol. Sabi, sa, andun po yung history ko ng hyperthyroidism at ang nakalagay full ul-, ultrasound. Tama po, kinukulit nga po ako ng endo ko na i-ultrasound at tunawin na raw po yung thyroid. Wala na rin po akong gallbladder. Naoperahan na po ako ten years ago. Nagkaroon po ako ng gallstones, wala na rin po akong gallbladder. At alam niyo po ba, ultimo kaliit-liitang cyst sa ilong ko, nandun po. From head to toe, kung ano po yung present condition ko, hindi ko na po sasabihin sa inyo yung iba. Ando doon po. Ganon po siya ka-thorough. Di, kami naman po, ang ginawa namin, sinend din namin sa mga doctors dito natin sa church. At sabi nga nila, Pastor, Pastora, wala nga po kayong malignancy, pero meron po kayong kondisyon na ang lagay, nakalagay po dyan, kailangan nyo po ng aggressive din treatment. So Saturday night, Monday, balik kami sa doktor. Alam niyo po ba yung doktor, inilatag niyang lahat. At ang bukang bibig niya po, ang hirap. First time ko makarinig sa doktor, ang hirap, ang hirap. Sabi niya gan-, ganon, una, biopsy mo. Talaga namang may pre-cancer. Yung trans-V mo, cancer. Yung P E T scan mo, good news, walang cancer. Pero ganito kasi, Rency, hindi ko pwedeng ipikit ang mata ko, lalo na sa trans-V mo. Kasi top doctor yung sumilip sa'yo. At kahit tignan mo yung litrato, meron naman talaga. Hindi ko pwedeng ipikit ang mata ko dahil meron. Sabi ko, doktora, anong gagawin? Dahil nag-positive ka sa cancer, nag-negative ka dito, it's a tie. Kailangan pa po pala ng tiebreaker. <laughs> Grabe, sabi ko, akala ko po ba gold standard na yan? Napakamahal na po niyan, hindi pa po pala yan. Kailangan mo pa ng biopsy.
So, yung schedule ko po ng minor surgery, na tatanggalin yung part na may infeksyon, nangyari na po yan ng Biyernes. Nito lang po. At doon na rin po binayopsy. Hindi ko po ito nasabi sa inyo kanina. Ang schedule ko po alas tres, O R. one thirty pa lang nandun na po ako. At nung piniprepare na po ako, I received a word from the Lord. Ang sabi po doon, Holy, holy, holy is the Lord. The earth is filled with His glory. Alam niyo po, nanalangin ako sa Panginoon, Lord, fill this hospital with your glory. Fill this operating room with your glory, with your presence. Anoint every doctor, anoint every staff, anoint us, O God. Fill this whole place with your glory. Alas tres bente po, isinalang ako for the operating room. At habang tulog po ako, pinatawag po ng doktor si Pastor Alan. At gusto ko po mismo si Pastor Alan ang magkwento po sa inyo kung ano po yung naging pag-uusap po nila.
Nung kausap ko na po yung doktor, pinakita sa akin yung part na kinuha po sa kanyang cervix. And then, sabi niya po sa akin, hinahanap ko yung bukol, hindi ko makita. Pilit kong sinusungkit, alam niya kasi kung nasa saan nakaposisyon po yung bukol, gawa nung lumabas sa ultrasound result sa transmit. Alam niya kung saan part ng cervix yung bukol. Pero nagtagal po yung procedure kasi wala po siyang makitang bukol. Pilit na sinusungkit, pilit na hinuhukay, wala po siyang masalat na bukol. And actually, lumabas din po yun sa P E T scan result. For the past years na tinatransfer ultrasound si Pastora, lagi pong sinasabi doon meron siyang cervical mass na from two centimeters naging three centimeters. Pero sa P E T scan result, pwede ba pakita natin? Wala pong lumabas na bukol dun sa P E T scan result. Tinanong ko po yung mga doctors natin. Sabi ko, di ba as? Kasi ultimo maliit nga po na cyst na hindi namin alam na meron si Pastora sa ilong. Lumabas po dyan eh. Eh how much more yung bukol na three centimeters? Bakit walang sinasabi na meron siyang cervical mass? Ang meron lang siya ay cervicitis na nag-a-agree doon sa result ng colposcopy with the same condition.
At nung sinilip na ng doktor at pilit niyang hinuhukay kung saan man yung bukol, wala po siyang masungkit. Tinanong ko po yung doktor. Sabi ko, "Doktora, do you believe in miracles?" Sabi niya sa akin, "Yes." Alam po ninyo, kung pwede lang talaga, yayakapin ko siya eh. Kaso hindi ko pwede eh. Pero sabi ko, "Han, may good news. May good news." Sabi niya, "Ano yun?" Sabi ng doktor, hindi niya makita yung bukol. At ang sabi sa akin ng doktora, actually pwede nga siyang hindi na i-hysterectomy. Pwede hindi na siya operahan, but for her peace of mind, pwede pa rin natin gawin. Pero alam po ninyo, isang patunay na gumagawa ang Diyos ng himala sa buhay po natin. Mula po nung dineclare na may cancer si Pastora Rency, hindi na po kami huminto sa pananalangin at pag-aayuno. For one week, we've been pray, praying and fasting. Kahit ano pong latag ng pagkain po sa amin, hindi po dumadapo yung gutom, hindi dumadapo yung panlasa. Ang ginawa lang po talaga namin is that we spent our time in the presence of God, praying hard for Pastora Rency. And really, we felt the presence of God. Ang, ang isa rin sa matingkad na sinasabi ng Panginoon, napakalaki ng vision ng church natin na binigay ng Panginoon. Hindi lang tayo basta tutulong, mag-aabot, tapos na. Ang gusto talaga ng Panginoon, genuinely, with all our heart, kapag tumulong tayo, kusang loob. Yung sinasabing loving God, loving people, totoo yun kapag ka ginawa at sinabi natin. Hindi lang sa salita that we love God and we love people. Hindi. Alam ng Panginoon. Because we went through this kind of suffering, somehow, to a certain degree, nararamdaman namin kung ano yung nararamdaman ng mga taong nagdurusa at dumadaan sa mga mabibigat na pagsubok. Pinahintulutan to ng Diyos para mas maging totoo yung paglilingkod na ginagawa natin sa Panginoon. Alam po ninyo, we're looking forward na gagawin ng Panginoong Diyos yung kanyang sinabi na binigay niyang salita sa bawat isa sa atin. Next year, our church will celebrate fifteenth year anniversary. At alam po ninyo, bago nangyari itong kondisyon ni Pastora, minit ko yung ilang mga leaders po ng church at ang sabi ko, by next year, aabutin natin dalawang libong pasyente sa buong Navotas. Bibigyan natin sila ng gamot, gagamutin natin sila. At kasama din dyan, five hundred patients, bibigyan natin ng libreng salamin. Nakipag-tie up na po kami sa Ideal Vision.
Ibabahagi natin ang pag-ibig at kabutihan ng Diyos sa mga nangangailangan. At may probisyon ng Panginoon sa bagay na ito, sapagkat ito ang kanyang salita. Lalakaran natin ang sinasabi ng ating Diyos. Amen po ba?